Ramdam na ramdam ang epekto ng Bagyong Goring sa ilang lalawigan sa norte, kung saan lubog na sa baha ang ilang bahay at mga pananim. Sa Ilocos Sur, inanod pa ng tubig ang isang bahay dahil sa pag-apaw ng ilog. May ulat si Clazel Pardilla.
Sa lakas ng ulan na dala ng super bagyong Goring, umapaw na ang tubig sa ilog na ito sa Barangay San Pedro, Narvacan, Ilocos Sur. Ang resulta, unti-unting paglubog sa tubig ng bahay na ito na nakapwesto malapit sa ilog.
Oh my God.
Wala nang nagawa ang may-ari kundi panoorin na lang habang nilalamon ng ilog ang kanyang bahay. Sa bayan ng Baggao sa Cagayan, hindi na madaanan ang Bagunot Bridge dahil sa dami ng ulan na bumuhos mula pa kagabi. Ilang barangay rin ang nananatiling lubog pa rin sa baha. Sa bayan ng Gonzaga sa Cagayan pa rin, nagkukumahog namang lumikas ang 17 pamilya na ito matapos abutin ng baha ang kanilang mga bahay. Sa barangay Minanga Aparri, gatuhod na ang baha dahil sa patuloy na pag-ulan. Pinasok na rin ng tubig ang ilang bahay. Binaha na rin ang ilang bahay sa bayan ng Lal-lo. Kabilang sa mga apektado ang barangay Bikud, Katayuan, Sentro, Lokak at San Jose. Lubog rin ang mga palayan sa barangay Lalafugan at Alagia. Sa Quirino, Isabela, pinadapa ng super bagyong Goring ang ekta-ektaryang palayan. Sa bayan ng San Mariano, itinumba rin ng malakas na ulan ang ilang taniman ng mais. Sa San Narciso, Zambales naman, ramdam din ang bagsik ng super typhoon na nagdala ng matinding pag-ulan at malakas na hampas ng hangin. Clazel Pardilla para sa Bayan.